Love, love. Pag-ikay na love, kay gipanggutom na mi sa imong mga anak.
Tamo ka oy. Oh, gina, magikin na ko.
Three days later.
Wa may kahoy diri oy. Aha na may mga sako nga bago pagita na ka. Tagpilaw dire pahikayo naman dayon ta. Be, sakto yung niluto. Kulangan man eh. Kulangan man ig asin. Love! Love!
Oy!
Tawagan ang takloy dito be kay kulangan ig asin akong niluto dire. Sugua sa to.
Oh! Asa man to si Takloy, oy! Kay na raw nangita to ba? Sa tik... Takloy! Takloy!
Saman, ay singit-singit dira.
Ah, naramday ka diya. Pagpalit dito kasin.
Ano nga kami yung suguran naman sila dira?
Sila kinsa.
Sila kuya.
Na, nagtrabaho to sa imong kuya. Ayaw to, sinamo ka.
Samo kayo, nagdula pa ko.
Kisa may lain masugo di ay. Wa may lain.
Sila Taloy di ay.
Taloy nga. Aman to sa Taloy. Tawaga ko no.
Samo eh. Taloy! Asa may Taloy eh, di man man. Taloy, nara mo di ka dire. Gayin ako sa panawag nimo.
Unsa na buhat sige mga panghabak.
Gayin ako sa panawag nimo palit kog asin.
Unsa bitsin?
Asin!
Unsa bitsin?
Kurimaw man siguro ka nag-asin.
Bitsin?
Bungula sa gini mo eh. Kapoy sugo ng mga bungol. Lakay! Lakay! Mm. Ikay, palit sa dito kasin daw. Palit sa dito kasin daw.
Palit ko kasi bagay kasi din.
Ayo.
Unsa man?
Papayag open.
Ten?
Open.
Unsa ten?
Ahem ba ahem.
Wala man may ahin.
Ahem.
Wala pa may manok.
Ahem ba. Ma. Ma. Wala may abi ah.
Unsa ba? Unsay way? Unsay way asin?
Wala abi.
Nga gainan ako sa huwat-huwat diri ah. Naunsa na ni hubas na ni akong niluto nga ginataan nga tangad. Ako ipalit eh.
Oh.
Kamo ha? Mga kuan mo kayo ha? Ha?
Ayo!
Unsa man?
Nang butoy!
Unsa man?
Naamoy asin?
Naa.
Aw naa di ay.
Oo.
Ay pagkaway klaro gid ni akong anak ba? Murag amo relasyon.
Just like the day that I met you, the day I thought forever, said that you love.
Tama eh. Ay, asin.
Bitsin?
Inag asin.
Ayo.
Unsa man?
Magandang
Unsay tin?
Ahem, ahem.
Unsay tin?
Ahem.
Unsay tin?
Ah, ha naman ni akong <laughs> ah.
What's up, mga oy?
What's up, mga ka-oy? Salamat sa paglantaw, no? Please subscribe our YouTube channel. Then, do not forget to tuplok the ice cream and follow our F B page, Viners ng Magallanes. Then, ang gusto mo pa shoutout sa akong vlog, comment sa among sa karon nga vlog. Salamat. Shoutout shoutout ko sa Hokage kang Nico, kang Lara Bernardo, kang A- Asido Kate, din kang Jut, Ate Jutchi Asido din sa Magallanes Tabines. Salamat.
Shout out din pala kay Jeffrey Gulciano Hingpit and shout out kay Nico Bernal.
Bye.
Shout out po kang Lidan Hernando nga among silingan.
Bye. Shout out kay Kuan, Annalisa Galo, Mark Sangko, Julius Carumba, Rochen Rementiso ug kay Angel May. Salamat sa support.
Shout out Shout out din kay Ryan Mer Estremos and Sinsin Torrijos. Sa tindahan.
Shout out po day kang unsa man Rizalia, Remedios og sa akong lola. <laughs> Daniel.
Ate sa akong lola.
Panyuli, oh, panyuli.
Og kuan sa Pranyo Lipod, support.
Sa Franuli, support.
Ate.
Thank you.
Salamat.
Salamat sa support.
Tayo Pilipino, kahit anong kulay ng balat, isa sa puso.